Hello, hello, Cherry.
Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So, medyo matagal-tagal ako na hindi nakapag-upload. So, ngayon mag-upload ako. So, dahil napagod ako, dahil nakadalawang balik ako sa palengke ngayon, hiniram ko tong uh, massage gun or gun massage ng aking kapatid. So, ito ay napakamura lamang mga friends. So, ay one hundred eighty pesos only. Ito po yung pinaka-gun. So, sa gun na yan, meron kang hanggang six na po pwede mong piliin kung gaano ka lakas yung Um, power na gusto mo. And then, dito, meron ka rin po siyang charger. Ayan. So, yung charger, unang charge niya, pang three days na ngayon, hindi pa rin po siya nalolobat. So, ito po yung mga bala. I think magandang gamitin ito para sa mga um, singit-singit na mga daliri mo doon sa paa. Kung gusto mo rin sa kamay, why not? And ito naman po ay sa likodan. Ayan. Um, natry ko na rin ito and maganda din siya. Tapos yung isa naman, feeling ko banda ito sa spinal cord o bandang leeg din. Maganda din siya. Na-try ko na rin yan, kaya masasabi ko na masarap din siya. Pero all in all, para sa akin, masarap na rin itong parang bolang kristal na to. Parang all in na siya dyan. Pwedeng kahit saan mo gamitin, sa paa, sa likod, and plug and play lang siya. Ganyan lang kasimple siya gamitin, mga friends. So tara, gamitin na natin siya sa aking paa. So kasi nga, dahil ito lang naman yung kaya kong gawin para sa sarili ko, ano, ayan, sa paa ko na lang muna siya ginamit. Eh kasi mahirap naman itong gawin sa likod nang walang maggagawa sa'yo. Para kang siyamang nun. Actually, kahit naman na pwede mo siyang gawin sa sarili mo, mas maganda pa rin at mas masarap sa pakiramdam, mas makakaramdam ka ng ginhawa kung may gagawa din ito para sa'yo. So dahil yung husband ko, inaalagaan niya yung baby namin sa loob at dahil nagising siya ulit, so ako na lang muna gumawa sa sarili ko dito sa paa ko at saka sa binti ko. So, so far, so good naman siya. Kung titignan ninyo mabuti, tignan niyo naman yung balat ko, yung laman ko talagang naalog dahil sa massage gun na ito.
Noong una ko na try ito or na-experience ito, yung kapatid ko ang nagmassage sa likod ko, sa balikat ko, sa leeg ko. At sobrang sarap din ng pakiramdam. It's really good buy for only one hundred eighty pesos. Makakaramdam ka na rin ng ginhawa. Kung tignan nyo naman, yung laman ko na alog na alog talaga yung aking pata.
Para sa mga nagta-travel dyan sa pagtatrabaho, para sa mga pumapasok sa school, no? Pwede nyo po itong gamitin kapag sobrang pagod na pagod na yung mga paa ninyo, yung mga binti ninyo. Pwede rin po siya sa braso. Mas masarap siyang gamitin sa balikat at saka sa likod. So, try this one na po. Magandang maganda siyang bilhin. Eh, nakakatulong talaga siya sa atin. Dahil tapos na, ayan, i-off ko lang siya. Press long and then it's off. Then, tada! Thank you very much for watching with me. Babu!